Magandang magandang araw, mga kababayan. Welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo, mga kababayan. So ngayon, mga kababayan, isa na naman po ang ating puntahan para paabutan natin ng tulong. So meron kasi, mga kababayan, na nagpunta sa atin, humingi ng tulong. Yung asawa daw po niya ay na-stroke. So bigyan natin kahit 5 kilong bigas. Siyempre, mga kababayan, shout out muna po sa United OFW Charity Group. Tara, mga kababayan, samahan niyo ako. Ayun, mga kababayan, nandito na tayo sa bahay ni tatay. Magandang hapon po. Saan si nanay?
Naglinis, pinatawag ko na.
Ay, mga kababayan, nagmamanicure. Nagmamanicure pala yung ano, naglinis ng paa. Sige. So ayun, mga kababayan, nandito na tayo sa pupunta natin. Yung asawa po niya, yung ano, yung babae, ay nagpunta sa bahay para humingi ng tulong kahit na pang 5 kilong bigas lang, mga kababayan. So yung mga kababayan, nandito na abutan natin yung si tatay, yung na-stroke. So ngayon na kausapin natin. Magandang hapon, tay. So yung mga kababayan, saan ang kwarto nyo, tay? Sa loob. Bakit parang may kwarto rin din eh?
Meron din dito.
Ah, may nakatira din dyan.
Oo.
Kasi, mga kababayan, kaya tayo napunta rito kasi nga, ano pangalan ng asawa niyo, tay? Yung, ano?
Gini, ano?
<laughs> Nakalimutan niyo po. Pangalan ng asawa niyo. <laughs> So yung mga kababayan, kasi si tatay na-stroke siya, no? Na-stroke kayo, tay? Kaya po bang na-stroke na sinasabi niya?
Dalawang beses na.
Dalawang beses na kayo na-stroke. Ilang taon na kayo, tay?
57.
57. So bata pa kayo, bakit na ano, na-stroke kayo, tay? Ano bang trabaho niyo dati bago kayo na-stroke?
Ano? Construction.
Ah, anong ano niyo sa construction? Yung position niyo doon?
Ano? Mason.
Mason, yung taga-asinta ng hollow block. Doon ka muna. Taga-asinta ng hollow block kayo.
Oo.
So ngayon, saan kayo inabutan ng stroke?
Sa ano, trabaho.
Ah, sa trabaho mismo.
Ay, hindi. Yun lang sa ano, sa bahay namin.
Ah, sa bahay nyo. Ito bakit ito? Hindi nyo to bahay?
Nangungupahan lang kayo dito?
Oo.
Ah, ganun ba? Saan po ba ang bahay niyo talaga tayo?
Tacloban.
Ah, sa Bisaya. Hmm. Napunta lang kayo dito, tapos nagtrabaho kayo sa construction, tapos nangupahan kayo dito.
Hmm.
Eh, sino naman po ang naghahanap buhay sa inyo, tay?
Asawa ko.
Asawa mo? Maalala mo na ba, tay, kung anong pangalan ng asawa niyo?
Hindi.
<laughs> Hindi niyo pa maalala. So, yun mga kababayan, siguro naapektuhan din yung ano niya, ano, yung utang niya. Bakit hindi niyo kilala asawa niyo, tay? <laughs> Baka magalit sa inyo yan.
Nakalimutan.
Baka sa dami niya ng asawa ninyo. Hindi niyo kilala, tay? Hindi maalala.
You know, Giselle.
Ah, si Giselle yan. Yan mga kababayan. Giselle, ano ganun talaga? Hindi niya maano. Giselle ang pangalan. Pangilang asawa mo na, tay?
<laughs>
Ah.
Isa lang.
Ay, isa lang yan. Pero talagang hindi mo siya maalala. Pagka, minsan nagkakaroon ka ng memory gap, ano.
Oo.
So, ilang taon na po kayo tayo na stroke ng ganun?
56 pa lang.
56 pa lang ano.
Ay, ano, 57 na ako ngayon.
Oh, pero nung
Yung ano, 50, ano, 48 pa lang.
48. So, yung mga kababayan, si Nanay Giselle nagpunta yan sa bahay kasi nga, eh, yun nga ay may hinga ng tulong. Pero ngayon wala siya dito kasi mayroong service yan ng ano, yung manicure ba yan o pedicure ano?
Oo.
Pedicure. Manicure, pedicure. So may service siya. Kahit paano may pambili bigas sa ulam tayo ano. Paano tayo kung wala si nanay na ano, wala siyang service na ganyan, wala siyang malinisan. Paano pa pagkain nyo?
Gantay lang.
Mga gantay lang kayo.
Gantay lang mga wala.
Wala talaga. So, ayun siguro, si tatay, masaya ka tay, kahit na ganyan kalagayan niyo, ano. Bakit po masaya kayo tay?
Wala.
Wala lang. Masaya lang kayo.
Oo.
Bali, ilang taon na po ang asawa niyo tay?
Ano, 53.
50.
Ay, 52.
Ah, 52. May anak po ba kayo?
Mayroon marami.
Ilan po ba anak niyo?
Maraming anak yan, pare.
Nga, ilan po ba anak niyo?
Ano, 7.
7 ang anak niyo. Saan sila ngayon?
Ang mga ano na, may mga asawa ng iba.
Oo. Pero nandito sila lahat sa Bulacan.
Yung ano, doon sa ano, sa Isabela, yung isa.
Mm. Isabela. Yung iba naman, hindi niyo na matandaan kung saan. Pero dito tayo sa ngayon, hindi na nakatira sa inyo, sino kasama yung anak niyo?
Naiyak si tatay.
Mm.
Yung ano, si Jude, ano,
Bakit tayo naiyak po kayo? Hayaan mo lang tay, hayaan mo lang.
Ayan dyan.
Hayaan mo lang. Parang naiyak ka tayo. Bakit tayo? Nalulungkot po ba kayo? So ayun mga kababayan, si tatay ano, mukhang bagamat masayahin siya, kung tingnan natin masayahin siya, pero mayroon siyang nararamdaman sa kanyang puso, baka may pinagdaanan. So hindi na natin siguro <laughs> masyadong ano si tatay, baka mapasama sa inyo tayo ano. Ngayon tayo, nandito po ako kasi nga ay may konti po kaming ibibigay sa inyo na galing po sa ating mga kababayang mga OFW. Bigas po, kahit paano ay makakatulong po ito sa inyo. Sa mga kababayan, ito, bibigay po natin kay tatay. Ito tay, ay bigay po namin sa iyo. Siguro kahit na pang ilang araw nyo na tayo yan.
Hindi man lang, ano, ewan ko.
Hayaan mo lang tayo kasi siya, bagamat masaya siya pero parang may naramdaman siya. Anak ba kayo?
Manugang.
Manugang kaya saan saba mo?
Nasa Pampanga pa.
Pumasok ng trabaho. So magkasama kayo dito tayo. Magkano ba upa nyo rin eh?
Ano lang,
1.5 ata.
1.5.
1.5 ang upa nyo.
Mm.
So ang nagbabayad dito ang mga anak nyo.
Mm.
Mabuti naman po kung gano'n ano. So mga kababayan, parang nakita natin si tatay, kung tingnan po natin, masaya siya pero pag kinakausap natin siya, bigla siyang naluluha. Ano masasabi mo tayo sa ating mga kababayan na mga OFW na nagpaabot ng tulong sa inyo?
Pasalamat.
Yan ba tayo, eh, nakakatulong po ba sa inyo yan? Yung ano namin? Makakatulong na ba yan?
Laking bagay na nga eh.
Malaking tulong na po, ano? Hayaan mo lang tayo, ganun talaga. Bagamat eh, ako po tayo eh, ano, ako po ay naging daan lang po ng ating mga kababayan na mga OFW na sila po ay nagambag-ambagan ng kanilang sahod, nagbigayan sila para makapagpaabot ng tulong dito sa mga kababayan na sa Pilipinas na katulad po ninyo tayo na na-stroke na, hindi na po nakapaghanap buhay, na talagang umaasa na lang.
Minsan may magbigay, kung minsan wala. Na yung asawa nyo na lang po ang naghahanap buhay. Na katulad niya, nagmamanicure, pedicure, na kahit paano ay makakabili ng bigas o kaya ulam tayo. Ano, ngayon, ulam na lang ang bibilhin niya kasi nga, ano po ba ulam nyo? Ngayon tayo, ulam nyo kanina.
Yung anak ko bumili.
Mm.
Nakaano Oo.
Mayroon naman. Ayun. Maganda naman. Ay, si nanay. Oo. Kayo pala, kayo ba na asawa ni Re? Ay, halika na dito. Halika dito. Eh, ito si mga kababayan. Dito ka na, tabi ka sa kanya. Si Nanay Giselle. Dito ka na para makita ka. Yan, si Nanay Giselle, yun po nagpunta sa atin. Na yun nga ay gusto rin niya sana makakasama sa mga lakad na para kahit paano magkakaroon na ano. Tulad na sinabi ko sa iyo, Nay, na kahit 5 kilo, magpaabot kami. Saan po kayo galing niyan?
Naglinis.
Natapos na.
Hindi pa po.
Eh bakit na umalis naman kayo? Hindi pa tapos.
Iniwan ko na lang po muna.
Eh magkano po ang bayad sa inyo niyan pagka ganun?
140 po.
140 paa, tsaka kamay, 140.
Kamay po.
Mura na ano. Buti mura, mura na kayo maningil.
Mura lang.
Eh kung makapaglinis kayo ng ganyan eh, ano binibili nyo?
Bigas, ganun, ulam.
Bigas tsaka ulam. So yung 5 kilo na yan ay eh, mga ilang araw na ba nyo yan?
Mga dalawa po. Dalawang araw po.
Dalawang araw. Kaya na si tatay, Nanay Giselle mga kababayan, kaya na tinatanong ko si tatay, hindi niya maalala pangalan mo. Eh, minsan rin,
Kasi siya, ano, parang nakakalimutan na po.
Kakalimutan niya. Lipat ko lang to tay ha, kay nanay ha, para si nanay na lang mag-ano. Kabit ko lang na ha. Ano lang. Nakakalimutan niya yung pangalan niya. Ganon ang pangalan mo. Bakit na yung ganon ang ano niya? Parang naapektuhan yung ano?
Ano na po siya eh, 7, ay 9 years na po siyang stroke.
Ah, 9 years na siyang stroke.
Opo, nakadalawang stroke na po siya.
Oo. Ibig sabihin magmula noon, hindi na siya nakapaghanap buhay.
Hindi na po.
Eh, sino na lang po naghanap buhay sa inyo?
Ako na lang po.
Bukod ba doon sa paglilinis niyo sa kuko, mayroon ka pa bang alam na hanap buhay?
Opo, minsan naglalabada po ako.
Ah, nalalabada kayo. Eh, magkano binabayad sa inyo sa
Ay, 500 po. Maghapon, ganun.
Hmm. Ano naman binibili niyo?
Bigas po, ganyan, bigas. Minsan po gamot niya pag hindi ako nakakapunta ng center.
Ah, may gamot siyang maintenance.
Opo.
Anong gamot niyang,
Ano po yung gamot niya? Atorvastatin, amlodipine, at saka losartan po.
Yung pang high blood talaga, ano, pang pababa ng dugo.
Opo.
So, ibig sabihin lang na kung wala pong gamot sa center, eh, binibili niyo.
Binibili ko.
Pero madalas ba kayo na bumibili o nakakahingi sa center?
Minsan po, pag nakahingi naman po ako, isang buwan yung hindi po ako nakakabili.
Ah,
Eh pag wala naman po, talagang binibili ko.
Binibili muna niyo muna. So, yun nga, ano mga kababayan, na kanina, medyo naano nga ako kay tatay kasi nga, Masaya siya. Pagka nakausap, masaya. Kailang parang may tinatago siya ng sama ng loob na biglang umiiyak.
Opo.
Alam mo rin yun eh, alam mo rin ganun.
Opo, ganyan po siya.
Bakit?
Kahit po pag nanonood siya ng cellphone, pag halimbawa nakakatuwa, umiiyak po siya. Yung parang yung tuwa niya, parang ano, naiiyak po.
Oo. Ah, parang sa sobrang tuwa niya, naiiyak siya.
Opo.
Mababa ang kanyang luha, ano. So, yun nga. So, yun mga kababayan, si nanay ay naglilinis pa ng ano, ng kuko na lang ay kuko.
Yung kuko po, kuko po, opo. Nagmamanicure po.
Manicure, nagmamanicure na lang, manicure kayo. Hindi pa tapos kasi na dumating nga kami.
Opo.
Yun nga, nung nagkausap tayo, eh, sabi ko nga sa'yo, <clears throat> dapat kahapon pa, kaya lang, eh, siyempre may mga trabaho din.
Opo.
So sabi ko nga, kahit 5 kilo makapagpaabot. Eh, ano masasabi mo na eh, sa ating mga kababayang OFW na nagpadala ng tulong sa inyo?
Maraming salamat po sa binigay. At kahit pa paano po, eh, meron na po kaming pansaing.
Kasi mga <coughs> may pansaing na po kayo. Di, ano na lang po bibili nyo mamaya?
Ulam na lang po.
Ulam. Mga ilang araw po nyo
Dalawa, tatlo po, ganun.
3 araw. Bali, ilang pamilya po kayo dito na eh?
Kaya bali, dalawa po yung anak ko na nandito.
Ah, dalawa.
Opo. Tapos kami po. Tapos yung mga apo ko.
Ikaw po nag-alaga sa apo mo?
Nandito po yung mga nanay nila.
Ah, dito rin. Okay naman na sila naman ay nagbibigay din sa inyo panggastos.
Opo. Pagdating po ng may trabaho po sila, nakakasahod, bumibili naman po sila.
Ano trabaho nila?
Hindi. Construction lang po.
Construction din po. Minsan may trabaho, minsan wala.
Tinatawagan po sila. Minsan wala pong pasok.
So ayun mga kababayan na napaabot na po natin kay Nanay Giselle, kay ano pa ang tatay niya?
Lolito po.
Na Tatay Lolito na ng 5 kilong bigas na kahit paano ay nakapagpaabot tayo ng tulong. Ito nga si Nanay may trabaho pa. Umalis lang doon pero hindi na natin masyadong kausapin si tatay. Si tatay baga masaya pero umiiyak, no?
Opo. Ganun po siya.
Ganon si tatay. Pero natakot nga rin ako kanina baka mamaya ma-stroke siya.
Ganun po.
<laughs> Yun ang yun eh.
Dahil nakadalawang stroke na po yan siya.
Oo, kasi nga kailangan po talaga ilabas mo yung anong naramdaman mo, no?
Opo.
So yun mga kababayan, ako'y sobrang aking pasasalamat na sa walang sawa yung pagtulong sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas. Sana po ay hindi kayo magsasawa na magpadala, magpaabot ng tulong na para marami pa tayong mga kababayan na mapaabutan na talaga deserving naman po ng tulungan. So yun mga siyempre, ako ay tulad ng dati, Ay hindi po ako magsasawa magpapasalamat sa United OFW Charity Group na sila po ang lagi sumuporta, nagpapaabot, nagbibigay ng pera para pambili, para may paabot ng tulong kay Tatay Lolito sa kay Nanay Giselle. Kaya na, ano po masabi mo?
Maraming salamat po sa nagbigay po.
Oo. So, ayan po, mga pa, maraming maraming salamat. Bye-bye po. Nay, bye-bye po. Doon tayo tingin.
Bye-bye.
Bye-bye po. Masaya ka na, tay? <laughs> Masaya, tatay.